Magandang araw, mga idol, followers and friends, wherever may be you located. For today's video, ang pag-uusapan po natin ngayon ay kung ano ba ang pananagutan ng isang security guard na may expired or not valid security license na nahuli habang on duty, kung ating babasahin ang paragraph D, section 16 of RA 11917, the Private Security Services Industry Act, ay nagsasabi na maaaring magmumulta sa halagang mula 50,000 pesos hanggang 100,000 pesos ang sinumang gwardya na mahuling naka-duty na wala o expired ang security license o license to exercise security profession. Ganoon lang kasimple, mga idol, 100,000 pesos ang penalidad, kaya maghunos dili ka kapag expired na ang license mo at gusto mo pang mag-duty. Hindi pa kasama dyan ang falsification of public document na ating pag-uusapan sa susunod pang mga video. Ang bidyong ito ay hindi gawa ng isang eksperto kundi ito ay bunga lamang ng aking personal na kaalaman at pananaliksik. Kung sa palagay nyo po, ito ay taliwas sa inyong kaalaman at paniniwala, malaya po kayong magkomento sa ibaba para madagdagan kung mayroon mang pagkukulang at maitutuwid kung mayroon mang pagkakamali. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking profile, page o channel, kung maaari lang po sana, huwag kalimutang mag-like, follow, share and subscribe para kayo ay updated sa aking mga bagong video. Maraming salamat po.